Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Kahit papaano po nagkakaroon kami ng pag-asa.
Malaki ko po ang aking pasasalamat kay Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co, para po sa naitulong nila ng food pack dito sa Barangay Santa Cruz.
Sobrang malaking halaga po ngayon sa amin ngayong mga kabarangay po kasi halos lahat po kami naubusan talaga, lahat po wash out. Kahit sobrang hirap, kailangan po namin bumangon. Wag susuko sa buhay. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Kahit papaano po nagkakaroon kami ng pag-asa.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.